Ayan guys, at tayo po ay naglalakad. Dito po ang daanan papunta sa bahay. Ito na po yung daanan papunta sa bahay para madali tayo makarating. Okay guys, kita-kita na lang tayo mamaya pagdating sa bahay.
Hello, what's up sa mga kadanilo dyan? Ayan, welcome back again sa ating munting channel. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, magandang hapon. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang hapon. Ayan, lalong-lalo na yung mga friend natin ng mga OFW ay sana'y mag-ingat po kayo palagi kung saan man kayong bansa ngayon naroroon. Ayan, for today's video, at tayo po ay may pupuntahan. Ayan, babiyahe na naman po tayo ulit. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Samahan niyo ako guys, tara, let's go. Ayun guys, galing tayo doon sa may nagtitinda ng pastil. Tinanong natin kung babiyahe ba sila o magtitinda sila ngayon. Babiyahe daw, kaya lang ay mamaya-maya pa kasi hindi pa tapos nilang gawin yung kanilang pastil. Kaya mamaya babalikan natin yon para diretso na. Ayan. Okay. Yun guys, nandito tayo sa ating service para maya-maya ng kaunti ay sunduin na po natin yung pastil at kawawa naman. Papunta na rin lang naman tayo ng Divisoria, ay sasabay na po natin dito. Babiyahe po tayo mamaya mga idol. Dito to nakaparking sa may tapat ng Simbulan Hardware. Ayan o. Simbulan Hardware, dito to nakaparking ang ating maliit na service. Kasi nandyan si Kuya eh, oh. Yan, kapatid ko po yung nakapula na yan. Ayan, bago ang lahat is mega love shout out pala muna kay Sir Joseph at kay Ma'am Jenna. Mega love shout out po sa inyo. At kay Ma'am Maya, mega love shout out. Kay Ma'am Milan, mega love shout out. Kay Ma'am Marcy, mega love shout out. Ayan. At kay Ma'am Estelita, mega love shout out Ma'am Estelita. Ayan, Idol Bernie, mega love shout out. Butangira, mega love shout out. At Lakas ng Negros, mega love shout out. Kuya Au, mega love shout out. Ayan. Mike Daddy, mega love shout out. Kung saan man po kayo ngayon ay na mag-ingat po kayo palagi. Ayan. Papunta po tayo ng Divisoria ngayon at karga-karga na po natin yung pastil, yung magpapastil. Ayan. Dito na po yung pangarga nila. Andito na yung pangarga nila. Ayan, magkita-kita na lang tayo mamaya pagdating ng Divisoria.
Ayan.
Ayan guys, at hanggang ngayon ay nandito pa rin tayo kasi hinihintay natin yung may-ari ng mga kagamitan na yan. Hindi pa sila tapos magluto at maglagay sa styro nung mga pastil. Ayan. Maya-maya pa, pero mamaya-maya papunta na rin tayo. Ayan, abang-abang lang guys at papunta tayo ngayon ng Divisoria. Ayan guys, nandito na po tayo sa Divisoria. May pakwan palang kulay dilaw ang balat. Ang ganda ng pakwan, ang balat niya kulay dilaw. Tapos pula yung kanyang laman. Ayan oh. Ayan. Dito na po tayo. Mamaya-maya, hindi po natin alam kung makakabiyahe tayo. Mag-abang-abang tayo dito kasi baka dumating yung biyahe natin puntang Santa Ana. Ayan guys, ang problema natin. Kasi tumawag na po yung isang suki natin na bukas na raw siya mamimili. Hindi po natin alam ngayon kung sino po ang ating ihahatid. Pero abang-abang lang po tayo dito. Baka may lumuwas. Andito pa po tayo. Katapat po natin yung melon na kulay dilaw, pakwan. Ayan. Pakwan na kulay dilaw. Ngayon lang ako makikita niyan. Ayan guys, hanggang ngayon nandito pa tayo sa Divisoria. Kasi hindi pa po natin alam kung makakabiyahe po tayo kasi tumawag na po yung isang suki natin na Santa Ana. Bukas na raw siya luluwas. Kaya hindi natin alam kung sinong may babiyahe natin ngayon. Ayan, kakaunti lang po ngayon ang mga nagtitinda ng saging at saka mga prutas. Ayan oh, halos walang laman dun oh. Ito pakwan, kulay dilaw. Ayan, kulay dilaw na pakwan.
Ayan, hindi pa po natin sigurado kung tayo po ay makakabiyahe. Pero mag-abang-abang pa rin po tayo hanggang mamaya. Baka mayroong dumating. Pasensya na po kayo dito kay sobrang ingay talaga sa Divisoria. Dito po tayo sa gitna ng palengke.
Ayan. Bahala na mamaya. Pagka ano, di uwi na lang muna tayo at bukas na ulit. Ayun guys, at tayo po ay natuluyan ng umuwi kasi wala po tayong naihatid. Andito na po tayo sa Baseco. At yung ating maliit na service, nakaparking na po doon. Ayan. Pauwi muna tayo. Ayan guys, at tayo po ay naglalakad. Dito po ang daanan papunta sa bahay. Ito na po yung daanan papunta sa bahay para madali tayo makarating. Okay guys, kita-kita na lang tayo mamaya pagdating sa bahay. Bakit di ka nag-vlog?
Ayoko nga makita ang mukha ko ngayon.
<laughs> Ayan guys, at tayo nandito na po sa bahay at umuwi na po tayo. At hindi po tayo nakabiyahe kanina. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at alam kong nakaabot kayo sa dulo ng ating video ito. Ayan. Hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye na.